Hello, hello guys. Good morning, good morning, good morning. Ito na naman po ako. Ayan, suportahan niyo po ako guys. Ang una ko kong gagawin ngayon guys, magsasaing. Maraming salamat po pala guys sa inyo sa pagsuporta sa akin. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe niyo naman po ako. Sedelia Hamito. Maraming salamat sa akin. Sa mga nagsasubscribe na, pakikukalat, pakikalat po. Tulungan niyo naman po ako guys. Ako'y magsasaing muna bago po ako magluluto ng ulam namin. Happy Sunday po sa lahat guys. Maraming salamat sa inyo. Hinuhugasan ko po guys, tatlong hugas. Yung sinaing ko guys, hanggang hapunan na po ito. Para po, isahan lang pong ano, mahal din po ang gasol. Kaya pasensyahan nyo na po guys. Sabihin na ano, tinatamad ako magsaing. Hindi po. Talaga pong ano, sinasabay ko na yung hapunan. Medyo malaki yung kaldero. Pero sapat lang po sa amin ito. Hindi naman po kalakihan yung kaldero guys. Kaya yan po, ako'y magsasaing na. Yan guys. Mag-ano na ako ng mga sa pangsahog niya guys. Sa aking ulam, pucherong baboy. Kamatis. Kahit mahal po yung kamatis, kailangan po. Sira na isa guys. Lugi na ako ng isa. Paninda ko to guys. Kaya ano, grabe, nagamit ko.
Dito naman po ako sa bawang. Oh, nalaglag to guys. Pwede pa to. Laglag siya ay. Ano po mga ulam nyo guys? Paglinggo lang naman kami guys. Magluluto ng medyo para sa amin ay masarap na. Ewan ko lang po sa inyo. Kasi po guys, kasama po namin ang pinakamamahal kong asawa na siya po ang nagtatrabaho. Saging saba guys, kailangan kasi may saging yung kutsero. Tatluhin ko na lang po ito. Hindi ko na po ubusin guys, baka po sobrang tamis na. Tabi ko na lang po siya. Ayan guys. Patatas naman. Ay, may patatas pala. Nakalimutan na to guys. Kaso lang, pinabili ko ang aking asawa. Baguio. Baguio beans. Dalawang hiwa lang po yan para po siya ay mahaba. Yan po. Lord. Ito, tatluhin guys kasi ano, sobra. My goodness. Sana po maluto po to ng maayos. Pero dati nakaluto na ako nito guys. Hindi ko alam ngayon kung Maluluto ko pa ulit ng maayos. Pitsay naman, guys. Ito po, oh. Pichay. Ano na siya. Ayan. Bababad natin kasi hindi natin alam kung yung pag-ano nito ay ano. Linis. Masilan din to, guys. Kasi baka mamaya mayroong alaman na. Tapos baka kailangan ibabad. Baka may ano pa, gamot. Alam mo naman. Ika, nangamoy na sinaing ko. Walang kumulong. Akin naman talaga itong obligasyon, guys. Sa kusina. Obligasyon ko ito. Lagay ko muna siya, guys. Diyan. Sahugan niya kasi hindi naman malasa kung ano. Ito ba yun? Hiwain ko na siya, guys. Ito po. Puchero, guys. Baka sabihin nyo, ah, sarap ulam nila. Ano lang naman to, guys? Linggo lang. Mahirap na rin yung ano. High blood ako, guys. Baka may gustong magbigay sa akin ng ano, losartan dyan. <laughs> Oh, losartan. Kaagapay sa mga high blood. Oo naman, guys, di ba? Sa panahon ngayon, wala nang ano, hindi nag-high blood. Hindi ko nga alam, baka anemic na, kaka ano, kaka-engage. <laughs> Oh. Rinig nyo ba? Yan. Hihi. Kailangan din hanggang hapunan mayroon. Ayan po siya, guys. Oh. Yan po ay sahog nito sa puchero ko. Yan po ang lulutuin ko, guys. Bago po ako magtatapos sa video ko na ito, guys, marami pong salamat po sa inyo, sa mga viewers ko, lahat-lahat po. Sana manood po kayo. Please subscribe sa my YouTube channel, guys. And please click the bell button. Kaya share, comment, and like. Oh, di ba? Nagkapalit-palit, pasensya niyo na po. Kailangan ipakita ko po yung mukha ko para hindi niyo ako makalimutan. Ako po si Delia Jamito, ang naglilingkod po sa inyo, guys. Thank you, thank you for watching.